Ako po si Marjorie Tungohan.
Ah, hello po sa lahat. Ah, may i-share pala ako sa inyo mga kaidol kasi may isa po tayong ah, kababayan na si, si Marjorie Tungohan. Nasa Kuwait po siya ngayon. Ah, siya po ay humihingi po ng tulong. At nanawagan po ako sa Shaso ah, International Manpower Service. At yan po ang agency niya. At ah, please lang ah, tulungan po natin si ah, kabayan kasi ah, siya po ay nagtatrabaho sa loob po ng ah, eight months na hindi niya po amo. Oh, ah, sa loob po ng ah, eight months ay hindi po siya ah, sinasahura ng maayos po. O, yan po ang panawagan po ah, ni Ma'am ah, Margie Tungohan na hanggang ngayon din po daw ah, wala pa din po siyang ikama. At ah, kung sino po yung nakakilala sa kanya, ah, please ah, paki-share lang po itong video na to para malaman po sa pamilya po niya. Ito po yung video niya.
Ako po si Marjorie Tungohan. Ah, eight months na po ako dito sa Kuwait. No visa, no ikama. Tapos po yung sweldo ko lagi pong delayed. Yung nakaraan, two months. Hindi po agad binibigay hanggang mag three months na magdiretso. Ngayon lang po nabigay yung sweldo ko. Pinapirma po nila ako para palabasin nila na updated sila magpasweldo. Napunta po ang agency dito sa bahay ng amo ko. Pero sila lang po ang nagkaayos. Hindi po naayos yung problema. Ang akala ko po kaya nagpunta yung agency para makuha na ako, pero hindi po nila ako kinuha. Ilang beses na po ako nagsabi na kunin na nila ako. Na ibalik na lang ako. Pero matigas po ang amo ko, ayaw po nila ako ibalik. Tulungan niyo po ako.
Yan po ang panawagan po ni ah, Marjorie Tungohan. At nanghingi po siya ng tulong kasi yung amo niya is ah, sobra talagang lupit. Kaya at nanawagan din po ako sa Shaso ah, International Manpower Service. Ah, please uh, aksyonan niyo po to kasi nakakaawa na po si Kabayan. Tulungan po natin siya, i-share po natin tong video na to mga ka-idol. Yan lang po, marami pong salamat.